Naku, maiiwanan tayo. Takbo-takbuhin ko ng konti mga kapinboy. Thank you. Isang junior tech tsaka yung manager ko na Pinoy. Dalawa kami Pilipino dyan sa time zone mga kapinboy. Yun o. Oh. Yo, what's up mga kapinboy? Good morning. Pasok na tayo ng trabaho mga kapinboy. Pang umaga ako ngayon. Linggo, eight thirty hanggang five ng hapon mga kapinboy. Ayan, naka-costume kami ngayon ng pang Halloween mga kapinboy. Nagsimula pa ng Biyernes hanggang ngayon Linggo. Naka-costume kami ng pang Halloween mga kapinboy. So nandito na ako sa Weymouth Road. Tawid lang ako dito mga kapinboy. Ayan, pang umaga na naman tayo. Pupunta na ako ng bus stop. Medyo alanganin na ang oras ko ngayon. Baka biglang dumaan yung bus. Ay mga kapinboy, galing kasi ako ng panggabi kagabi. Nakauwi ako siguro mga mag-aalas dose na ng gabi. Tapos pang umaga ngayon. Kaya medyo kulang sa tulog. Ilang oras lang yung tulog. Naku, may aso pa rito. Huwag sanang dumaan yung bus. At naku, maiiwanan tayo. Takbo-takbuhin ko ng konti mga kapinboy. Ang ganda ng panahon ngayon. Ayun o, maaraw to sigurado. Alright, tawid na tayo. Ayun. Nandito na naman tayo sa bus stop mga kapinboy. Dito sa Weymouth Road, Manurewa. Ayun. Antayin natin yung bus. Ayun o, maaga pa lang, mataas na yung araw mga kapinboy. Kaya mukhang mainit to maghapon. Ay ako. Anong oras na ba? Time check tayo. seven fifty-eight mga kapinboy. Yan, mamaya maya dadaan na yung bus. Dapat ang daan ng bus ano eh, seven fifty-seven. Ayan, mga kapinboy, antayin lang natin. Nandito na tayo sa labas. Handa ko na pala yung card ko. Saan ba yung card ko?
Naipit pa yung card ko. Ayun. <laughs> Wala naman masyadong pasahero ngayon dahil linggo, walang mga pasok sa trabaho tsaka sa eskwela. Ito na yung bus mga kapinboy. Ano ba yun? Yun. Sakay na tayo. Ayos. So mga kapinboy, biyahe na papuntang M I T, papuntang bus station, papuntang trabaho ko. Ayan mga kapinboy. Hindi na tayo nakapag-almusal ng tinapay. Doon na lang siguro pagdating sa trabaho. Ayan mga kapinboy, may ano naman doon. May mainit na tubig naman doon. Magtsatsalan tayo mamaya mga kapinboy, tapos may dala akong tinapay. Ayun mga kapinboy, nandito na tayo sa Glendon Runabout. Ayun, nakakatuwa kahapon, naka-costume na kami. Mamaya ipopost ko yun. Ayun, nagpa-picture kami kahapon sa trabaho ko. Kasama ko dito sa vlog. Ayan, mamaya makikita niyo mga kapinboy. Alright mga kapinboy, biyahe na muna. Ay mga kapinboy, alas otso ng umaga mga kapinboy. Napakainit. <laughs> Mainit sa labas oh. It's apat, apat kami pasahero ngayon mga kapinboy.
Kaya medyo malapit-lapit na tayo mga kapinboy. Nasa kalahati na tayo ng biyahe. Ginagawa pala yung train station dito. Yung Homay train station. May construction. Yun, ang bilis ng biyahe mga kapinboy. Nandito na tayo, malapit na tayo sa M I T. Tanaw ko na yung M I T, ayun o. Wala masyadong pasahero. Kaya dire-diretso yung biyahe mga kapinboy. Time check tayo, anong oras na?
eight thirty pasok natin. eight seventeen mga kapinboy, kayang-kaya pa. six minutes lang naman yung lakad mula M I T hanggang trabaho. Ayan, ayan yung M I T mga kapinboy. So, kayang-kaya pa. May oras pa tayo. Alright. Thank you. Yun mga kapinboy, nakababa na tayo ng bus. Nandito na tayo sa M I T. Silipin ulit natin yung oras. Ayun. eight eighteen <laughs> mga kapinboy. Mahaba pa yung oras natin. Ayun mga kapinboy, shortcut na ako dito sa Hayman Park. Basa yung ano, Bermuda. Mainit oh. Woo! Taas ng araw mga kapinboy. Maaga pa lang yan, alas otso pa lang pasado. Umulan siguro kanina. Basa yung ano. Basa yung Bermuda, basa to. Mamaya pag uwi ko ng five mga kapinboy, diretso tayo ng fitness. Mag-gym ako kahit na isang oras lang. Tapos uwi na. Hindi ko na nakakasama si Sir Burns at magkaiba kami ng day off. Merkules yata siya. Eh, hindi naman ako pwedeng magpapalit dahil kailangan sundin talaga yung gawa ng schedule. At kagagawa lang tapos magre-request ka. Baka sa susunod siguro kung payagan. Ay mga kapinboy, nandito na tayo. Presko talaga dito sa Hayman Park. Siguro Lunes or Martes baka pasyalan ko si Ginald sa airport. At hindi na kami nagkikita. <laughs> Puntahan ko siya. Bibisitahin ko siya sa Auckland Airport mga kapinboy. Baka Lunes o Martes mga kapinboy, puntahan ko siya doon. Yun mga kapinboy, tatawid ako dito sa Lambie Drive.
Ako lang mag-isang technician ngayon dyan sa trabaho ko. Naka-day off yung aking uh, mga kasama. Dalawa silang off ngayon. Isang junior tech tsaka manager ko na Pinoy. Dalawa kami Pilipino dyan sa time zone mga kapinboy. Pareho silang walang pasok ngayon. Ayan, kaya ako yung pang-umaga ngayon, linggo. Uwi natin alas singko. Tawid tayo rito. Yun, walang sasakyan. Takbo na, walang sasakyan. eight twenty-four na umaga mga kapinboy. Malapit na ako sa trabaho ko. Ayan, magpapaalam uli ako. Hanggang dito na lang uli. At magkita-kita tayo pag uwi ko mamaya ng alas singko. Diretso tayong fitness cartel. Ayun yung fitness cartel. Magkita-kita tayo pag out ko mamaya. Pasensya na kayo. Hindi pwede mag-vlog sa loob. Hindi pwede mag-video. So hanggang dito na lang dahil may policy kami na bawal mag-vlog, bawal mag-video yung mga empleyado. So eh, mga kapinboy, maraming salamat po. Hiningal ako. <laughs> Alright mga kapinboy, nandito na ako sa trabaho ko. Maraming maraming salamat. Magkita-kita tayo after eight hours mga kapinboy.
Eight hours later.
Yo mga kapinboy, nakalabas na ako ng trabaho. At uh, pupunta ako ng fitness cartel. Ito. Alright. Nag-exercise muna tayo ng mga isang oras. Napakataas pa ng araw mga kapinboy. Oh. Alas singko ng hapon dito mga kapinboy. Ayan, so kaka-out lang natin ng trabaho. Upo muna ako. Pagod na ako. Pahinga muna ako dito. Medyo ano muna.
Pahinga muna ako dito. Medyo nangangawit pa yung binti ko. Alright mga kapinboy, nandito ako sa Kebab. Ayan, magkakatabi lang kami ng fitness tsaka Dunkin' Donuts sa kabila. Ayan mga kapinboy, nandun yung Manukau Super Center. Nandyan yung Kmart. Diyan banda. Meron ding Rebel Sport dyan. Tsaka yung Noel Leeming ba yun? Harvey Norman yan. Meron din dyan. Marami ding mga kainan dyan mga kapinboy. So yung mga kapinboy, mag-e-exercise lang ako at medyo pagod sa trabaho. Maraming trabaho. <laughs> Maraming ginawa mga kapinboy. Solo ko lang kasi ngayong araw na to, naka-day off yung mga kasama ko. Dalawa silang naka-day off ngayon, kaya mag-isa lang akong pang umaga. Galing pa tayong panggabi kagabi. Eh, medyo kulang sa tulog mga kapinboy, pero kailangan ko mag-exercise. Ito mga isang oras lang, mild-mild lang. Lightweight lang kumbaga. Alright mga kapinboy, so pasok na ako. Nandito na, nakahanda na yung aking access dyan sa pinto. Ito. Ayan o. Fitness, kita ba? Fitness Cartel. Ayan. Kaya mga kapinboy, pasok na ako. Para makauwi tayo kaagad mamaya. Pagkatapos, diretso na tayo ng bahay. Alright. Mga kapinboy, pasok na tayo rito. Dito tayo dadaan. Alright. Yun o. Yun. Alright mga kapinboy, kita-kita tayo mamaya pagkatapos ko dito magpapawis. So ayan, andito na ako sa loob ng Fitness Cartel. Ating bag ko rito. Alright mga kapinboy, mamaya ulit pagkatapos ng isang oras na exercise ko dito. Alright, kita-kita mamaya. Stretching muna ako dito mga kapinboy.
Yun, pinawisan din mga kapinboy. Sarap sa pakiramdam. Yun mga kapinboy, palabas na tayo ng gym. At punta na tayo ng bus stop mga kapinboy. Kita-kits na lang sa labas. Alright. Yun mga kapinboy, pauwi na tayo. <laughs> Tapos na tayo magpapawis. Medyo pagod tayo mga kapinboy. Ayos lang mga kapinboy mapagod kasi one thirty pa naman pasok natin bukas, Lunes. Kaya ayos lang. Uy, nabago uli yung day off ko. Martes at Merkules uli yung day off ko mga kapinboy. Binago uli. Ayun, baka makagala kami ni paring Sir Verns sa Merkules kasi day off din niya. Sabay kami, ayos.
Maganda yung schedule. Makapasyal kami ni Sir Burns. Uy, tawid na ako dito at so shortcut tayo ng Herman Park. Kita-kits mamaya. Yo mga kapinboy, nandito ako ngayon sa tapat ng Pack and Save. Ayan, kabababa ko lang ng bus. Hindi na ako nakapag-vlog. Lobat na talaga yung GoPro ko. Hindi na kaya ng battery. Ayan mga kapinboy, uh, may bibili na ako sa Pack and Save. At maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang. At pikit na yung aking GoPro. Lobat na. Maraming salamat po.